Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating tatalakayin ay ang ipinadala ni Julius. Narito ang kanyang ipinadala. "Attorney, may isisiwalat po ako sa inyo about sa PSA. Sila po ay under secret selling ng Black Birth Certificate. 25,000 pesos ang halaga sa pagkuha ng naka-black na second registered birth certificate. Kaya pala ginawan ng batas ng PSA na ipablock ang gamit-gamit na birth certificate para sila ay kumita ng malaking halaga. Sana mapanagutan ng buong PSA dahil sa kurakot na kanilang ginagawa. Maraming salamat, Attorney." Mga kaibigan, bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ang tinutukoy ng ating viewer ay dual o kaya'y double registration ng birth certificate. Alam natin na ang mga kapanganakan o yung birth ay dapat na nakarehistro sa opisina ng local civil registrar nang hindi lalampas sa 30 days mula sa date ng kapanganakan. Ang lahat ng mga detalyeng nakasulat sa certificate ay dapat tanggapin bilang totoo at tama ng local civil registrar's office at ito naman ay i-endorse sa PSA para sa wastong certification. Pero may mga pagkakataon na may pagkakamaling information na nakarehistro doon sa birth certificate. Iniisip ng ilan na sa pamamagitan ng pag-process ng delayed o kaya'y late registration ng kapanganakan, ang mga pagkakamali o yung mga error o entry na gusto nilang baguhin sa unang birth certificate na nakarehistro ay mabubura o maitama sa pamamagitan ng double registration. Ito ay isang maling akala dahil hindi makokorek ang pagkakamali sa pamamagitan ng pagpasa ng bagong birth certificate o pagpaparehistro ng pangalawang birth certificate. Ang isang pagkakamali sa birth certificate ay maaaring itama sa pamamagitan ng mga petisyon ng pagwawasto sa mismong opisina ng local civil registrar o sa pamamagitan ng paglilitis sa korte, hindi sa pamamagitan ng bagong pagpaparehistro upang palitan ang maling document.
Ayon sa guideline ng PSA, ang una o yung naunang petsa ng pagpaparehistro ay mananaig. Ito yung kinikilala at ito ang kanilang ibibigay sa tao na magre-request ng kanyang birth certificate. Kaya kapag mag-request ka ng kopya ng PSA birth certificate mula sa PSA, palagi kang bibigyan ng unang rehistradong kopya ng iyong birth certificate. Kung ang unang rehistradong kopya ng iyong birth certificate ay may mga error, may mga pagkakamali, tulad ng maling spelling ng pangalan o kaya ang pangalan ay nakasulat ay hindi katulad ng pangalan na iyong ginagamit, maling petsa ng kapanganakan at iba pa, patuloy mong makukuha ang birth certificate na nakalagay ang mga pagkakamali hanggang sa ipaprocess mo ang pagwawasto ng mga pagkakamaling ito sa pamamagitan ng mga remedies na inilahad ng PSA o yung inilahad ng ating batas. Pero tulad ng sinabi natin, ang mga kinikilala ng PSA ay ang unang rehistradong birth certificate. At palaging ito ang ibibigay sa iyo kung mag-request ka ng kopya ng iyong birth certificate. Hindi nila ibibigay yung pangalawang birth certificate na yung ipinalate register. Na yung pangalawang birth certificate, dito mo itinatama ang pagkakamali na gusto mong iwasto. At ito ngayon ang alegasyon ni Julius na ating viewer. Ang pangalawang ipinarehistro na birth certificate na di umano'y ibinibinta ng sekreto ng 25,000 pesos para ma-release sa iyo. Maaari mong makuha umano ang pangalawang birth certificate na naglalaman ng correction kung bibilhin mo ng 25,000 pesos. Ito ay isang alegasyon lamang ni Julius at wala akong patunay kung totoo o hindi. Pero sa ating mga viewer, baka meron kayong mga personal na karanasan na nagbayad ng kopya ng pangalawang certificate na inirehistro para i-release sa inyo. Kayo ang makapagpapatunay kung totoo o hindi itong allegation ng ating viewer. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!